At kung ang sinoman ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Kung patuloy mong susuwayin ang mga turo ni Jesus at mamumuhay sa kasalanan, hindi masusulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Kaya magsisi ka, lumayo sa mga Diyos-Diyosan, sexual na imoralidad, kasinungalingan, karumihan, at lahat ng bagay na kinasusuklaman ng Diyos. Tanggapin ang mga turo ni Jesus at sundin ang kanyang kalooban. Sa paggawa nito, ang iyong pangalan ay maisusulat sa aklat ng buhay. Nangangako ang Diyos na mananahan tayong kasama niya sa langit. Isang napakagandang pangako. Magpapasya ka bang maisulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay? Tumugon ng